Mga AD 34 noon, sa mga lupain ng Amerika, malalakas na unos, lindol, apoy at baha ang nagpatunay sa pagkakapako kay Jesucristo sa Jerusalem.
Doon! Sa ilalim! Saklolo! Saklolo!
Ang propesiya ni Samuel.
Hindi natin dapat itinaboy ang mga propeta.
Sa aba sa mga taong ito. Sa aba sa mga naninirahan sa buong mundo, maliban kung sila ay magsisisi. At maraming malawakang pagkawasak ang pinapangyari kong sumapit sa lupaing ito at sa mga taong ito dahil sa kanilang kasamaan at kanilang mga karumal-dumal na gawain. O lahat kayong naligtas, dahil sa kayo ay higit na mabubuti kaysa sa kanila, hindi pa ba kayo ngayon magbabalik sa akin at magsisisi sa inyong mga kasalanan at magbalik loob upang mapagaling ko kayo? Masdan ako si Jesucristo, ang anak ng Diyos. At ang mga banal na kasulatan hinggil sa aking pagparito ay natupad na. Pumarito ako sa daigdig upang bigyang kaganapan ang pagtubos sa sanlibutan, upang iligtas ang sanlibutan mula sa kasalanan. Ano pa't sino man ang magsisisi at lalapit sa akin na tulad ng maliit na bata, siya ay tatanggapin ko, sapagkat sa kanila ang kaharian ng Diyos. Sapagkat sa kanila ko inialay ang aking buhay at muling kinuha ito. Kaya nga magsisi at lumapit sa akin kayong mga nasa dulo ng mundo at maligtas. O kayong mga tao nitong mga dakilang lunsod na mga bumagsak, kay dalas ko kayong tinipon tulad ng pagtitipon ng inahing manok sa kanyang mga sisiw sa ilalim ng kanyang mga pakpak, at inalagaan kayo, o kayong sambahayan ni Israel na aking iniligtas. Gaano kadalas ko kayong titipunin kung kayo ay magsisisi at magbabalik sa akin ng buong layunin ng puso.
Salamat sa Panginoong Jesucristo.
Wala nang panganib.
Naglaho na ang kadiliman. Natupad ang mga banal na kasulatan.
Halika.
Saan?
Sa lungsod ng Masagana.
Narito na tayo.
Ano pong itsura?
Napakaganda.
Nariyan na ba lahat ng kailangan nyo? Sapat ba ang pagkain nyo?
Nephi!
Mga kaibigan,
Minarapat ng Panginoon na maligtas kami.
Nephi, ang ibabaw ng buong lupain ay nabago.
salamat sa Panginoon at nakaligtas kayo. Timoteo, ihanap natin ang ating mga kaibigan ng malinis na kasuotan at tirahan. Huh. Ligtas na kayo.
Pagpalain kayo.
Kumen, Kumenonay, bigyan natin ng pagkain at tirahan ang mabubuting taong ito.
Pagpalain kayo.
Masdan, masdan, masdan ang minamahal kong anak na siya kong labis na kinalulugdan. Sa kanya ay niluwalhati ko ang aking pangalan. Pakinggan ninyo siya.
Masdan, ako si Jesucristo, na siyang pinatotohanan ng mga propeta na paparito sa daigdig. At masdan ako ang ilaw at ang buhay ng sanlibutan. At ako ay uminom sa mapait na sarong ibinigay ng Ama sa akin. At niluwalhati ang Ama sa pagdadala ko ng mga kasalanan ng sanlibutan, na kung saan aking binata ang kalooban ng Ama sa lahat ng bagay magbuhat pa sa simula. Bumangon at lumapit sa akin, upang inyong maihipo ang inyong mga kamay sa aking tagiliran, at upang inyo ring masalat ang bakas ng pako sa aking mga kamay at aking mga paa, upang inyong malaman na ako ang Diyos ng Israel at ang Diyos ng buong sangkatauhan, at pinatay para sa mga kasalanan ng sanlibutan.
Hosana! Hosana! Purihin ang pangalan ng kataas-taasang Diyos!